Tara, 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 cha. Ito si Ryzza. Ryzza Mae Quinto. Batang maliit.
Salamat para.
Sige, par. Ingat, ingat, ingat.
Sige pa, salamat ah.
Sige, par. Salamat. Ingat.
Thank you. Ano, baka may pasok pa sila pa.
Ay, sana tayo magbabayad dito. Buti na tayo.
Meron pa nga daw sanang taga Taipei. So, what's up mga idol? And kanina may tumawag sa akin. Ito eh mga tropa natin from Kapadyak, Taipei. Sina Bro Rachel Wu. At nagtatanong sila ng makakainan. So, in, in tinatanong nila kung saan yung bulalo. And tinuro ko sa kanila, sinend ko yung mapa. And nandun na sila ngayon. So pupuntahan natin sila. Kasi nga, welcome natin sila kasi galing pa sila ng Taipei. So puntahan natin. So siguro kumakain na sila. Ba't naka M T B naman to?
Ay, idol namin. Ay, idol namin, oh.
Ay, sir. Ano ka? Kamusta? <laughs>
Napagod kami.
Nalaspak?
Ang hirap hanapin na inyong buto-buto dito.
Wow.
Nalasbak kami dito.
<laughs> Puro ano ba?
Ayaw na namin umuwi, di na namin dito.
Ito yung mga bike nila oh.
Aray!
Ba't naka M T B oh?
Naka two hundred plus na kami mileage.
two hundred? Napasyal kayo dito sa amin.
Hanapin nito. Master Wu, yan na yung ano mo.
Ah, sir. Ano ka?
Inuubo yata eh. Sir, inuubo ka, di ba?
Ha?
Inuubo ka ba?
Pag minsan, pag minsan nawawala.
Matindi. Matindi yung bulo.
Eh,
Pero, bakit
Oh, ito si Master Rachel.
Ang laki niya na.
Wow.
Maliit lang yun.
Tayo pumasok ka, di ba, sir?
Ganito na. Malaki.
Tinawagan ako.
Tinawagan.
Natakot si Master Frank eh. Natakot si Master Frank. Malaki na sabi ko pagka garni na lalaki, malaki. Garni na lalaki.
O baka dito.
Patay ka para sa swimming yan.
Oh,
Ha?
Sana sipay.
Ano, may
Hello, kabayan.
Yung halo-halo yung
Ay, hindi ko alam yung points na yun eh.
Eh, kasi na, naunahan pa ng...
Ito mga kapadyak Taipei ito.
Tinawagan
Ay, nag- nag-road trip kayo, no?
Pumunta yung si Jojo.
Road trip.
Ano, ano, kain ka na naman.
Jojo, ano Sabi na natin
Ang layo ng biniyahe nyo.
two hundred twenty-two na.
Ito yung
two hundred twenty-two. Tapos dito na kayo, sixty-one.
Budol, budol pa
Hindi, magwawala ka na ng hangin.
Ah, oo nga, no.
Road one na lang kami.
Road one.
Hindi sa hindi sa papayat, sa pataba ang ride natin.
Sino may ano dyan? Akin na muna yung nine hundred. Bro,
Baka dito rin kaya niyo mga
Yung mga tropa dito sa amin, bumiyahe ng Lalashan.
Jojo, ba't ka lumipat?
Mas malapit yun sa kanila.
Yung noo ko dyan, wala lang.
Yung mga taga Taipei naman, dito naman bumiyahe sa amin.
Doble.
So parang nagkahiwa-hiwalay sila ng ruta. Parang bisitahan ng ano ng teritoryo, ganun.
Nakapasok na ba?
Wala, sir. May smiley pa kayo sa ano ah. Smiley.
Oo, pare-parehas. Oh.
Yung ano lang, Sprite.
Pare-parehas lahat yan.
Kahit yung seven up na lang.
Sana all.
Pagka
Ayun, dumating na yung mga kapadyak dito sa Tunan. Lagaling silang Lalashan.
Budulin niyo naman kami.
Lalasan sila galing.
Lalashan, nagkasaliwa kayo ng ano, teritoryo sa teritoryo.
Oo.
Napadali kami sa, napadali kami sa
Ayaw, ayaw, ayaw namin bumalik. Ayaw namin
Saan ba kayo nanggaling?
Taipei.
Hindi, hindi. Kung saan kayo dito nagpunta?
Sa Broken Bridge at saka Ginger.
Ah, sa, sa Sanyi. Sanyi Broken Bridge.
Pero ang totoo, para ano, sa sa inay kami galing.
Sa Inay, yun lang. <laughs> ang, ang apo ng mamay.
Brother, saan na kayo?
Ang tag dito ah. Kami nagkuhan na Road one.
Ah, Road one.
Road one.
Kumain.
Kumain. Tapos nag sixty-one.
May ano.
Wala pa naman sila eh.
Tapos nag Road one ulit.
Oh, meron na naman yun.
Hindi, ano yan? Wala pala laman.
Ay, parang pansit.
May mga bisita kayo dito. Pero
Ano, baka may pasok pa sila pa.
Di mama.
Hindi, meron. Meron. Binayaran ko yan.
Hindi. Baka may pasok eh.
Nandito kami sa...
Yo, ikaw.
Yan yung dala-dala ni ano, ni Jojo. Yung bike na yan.
Sige, akin na muna.
Meron din pala ganyan dito.
Yan. Ang mura lang halo-halo dito, isang daan lang.
Ayun na, ang dami. Sunod-sunod na.
Hello, oh my God!
Oh my God!
Oh my God! Oh my God!
Happy birthday!
Hi!
Happy birthday, Tol Edward!
Yeah! Sure!
Ang ganda naman ang Ay, birthday mo pa ngayon, last day
Oli, hi.
Oh, ay, last
mo!
Oh, birthday pala eh.
last day ng birthday mo ngayon, Kokor.
Happy birthday.
Yan.
Last day mo pala! Birthday na birthday!
Sa akin, ay ano ko na eh. Hindi, hindi na kasama ito.
Ha?
Putal to, wala kaming kaya dito, thirty-one eh.
Ayan.
Happy birthday
Happy birthday.
Cart, birthday ni Cart.
to you.
Happy birthday pala eh.
Happy birthday yung birthday boy.
Oh, labas. Sige, sige.
Ngayong buwan na to.
Station eh.
Abay, kuha kayo ng inyo din eh.
Nakalibre pa ako ng halo-halo.
Ayoko na, ayoko, mahirap magkugkot eh.
Ayaw. Hindi na. Ito na lang, tayo lumaba kay Master Ro.
Talo tayo.
Ay, sana sa akin ang uh, lechong manok.
Para sana tayo.
Tayo sana na magbabayad.
Ay, sana tayo magbabayad dito. Buti na tayo na.
Kasi,
Ilan ba, ilan ba dati? Kasi lang nakita ko lang si Angelo.
hindi kasi sabi niya may mga bagong ano, first timer.
Ay, baka yung taga Sincho suma ay sumalubong sila dito sa may tunnel. Kasi doon dumadaan yung taga Sincho eh.
Pero kung matamis na yung ano.
Ayoko naman ng asukal, ayoko nga ng
Lagyan natin. Oh, kape, kape na lang, kape, kape.
Kape pag sobrang tamis.
Ay, matamis din yun eh. Dinala niyo kape.
Matamis din si Angelo, sigurado. Wala naman. Hindi niya.
Ay, tayo nga eh.
Nalalabanan niya na yung ano.
Yung ating three hundred ten lang. Wala pa tayong ahunan. Oo.
Hmm.
Ay, alas ten tayo umalis. So, narito pa tayo.
Wala pa sa ahon na yun.
Lalo sila.
Ay, sila puro ahon yung kanila. Puro headwind pa.
Ah, kaya walang ano, update. Minamadali nila.
Oo.
Electric na nga.
Eh, hataw yun. Puro mamaw yung mga yun eh.
Saan sumakay? Alam na din.
Wala pang pwede. Ay, wala pa yun. Wala pa sila sa tamba- tambayan ni...
Wala Wala kang live.
Wala pa sa pulong yun.
Wala pa kasi.
Wala kang live, wala.
Pag, na, pag nag-monster na, yun na, meron na.
Wala na ka live. Siya, alam na din. Master ko.
Ah, nag-aahon.
Electric. Sabi na, all the way.
Meron pa nga daw sanang taga Taipei.
Oh.
Bago din, eh fifty kilometers pa lang daw yung long distance na na ano.
Yan yun.
Yung, yung, yung lagi nagchat natin.
Ha?
Yung lagi na nakasama natin. Yung Jason yun.
Ah! Uutasin.
Ah, yung...
Tara, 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 tara.
Mister
Meme, meme. Tara, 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 tara. Ito si Raisa. Ryzza Mae to. Batang maliit.
Yung bata. Yung maliit
Kamukha ni Ryzza Mae to. Ang bata.
Napabayaan.
Meme. Meme.
Matanda si ano, yung isa, si ano?
Meme.
Si... Hindi, yung isa, si... Ano tayo sa ano?
Kain lang pala tayo.
Oh, cellphone.
Dami yung alam.
Eh, pamimigay niya tayo.
Pamigay niya, luma na raw.
Pinapos. <laughs>
Pag may pera na.
Pagkatapos kumain, bundat.
Yan.
Bundat. Oh. Ang sarap dito. Mukhang makakabalik kami dito, ah.
Gusto.
Wag lang doon sa ano.
Dalawang B, ano? B H.
No, kambal yan, kambal.
B H. Cervelo. Ito malupit din ah. Cervelo. B H.
Bluetooth, Bluetooth. Parang na nasisiyar ako.
Giant.
Gasgas na yung frame mo. Hindi, na, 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 walang kalalaga eh.
Akala ko pagpindot ko.
So ayun, natapos na kaming kumain. Salamat sa treat. Ayan, Bro Rachel.
Kunyari ka pa eh. Ako naman unang, ako naman ang biktima mo ngayon. Layo pa naman ang iniisip ko. Gising ako.
Sa Pami.
Ay, one nine.
Uwi pa sila ng Taipei.
Sa Pami.
Wala dito, ano na eh. one fifty-five na ata.
two hundred ano walang gamit, two hundred eighteen.
Lupa.
Sabi ko, ah, turbo mamaya na eh.
Hindi, babawas na ako.
Tara, tara, tara.
Okay. Pwede kayong kumaliwa diyan sa ano, sa kanto na yan.
Dire-diretso.
Road one na yan. Tapos kaliwa uli.
Thank you very
Sige sir, salamat ha. Sige.
Si Parla pa. Ah.
Salamat sa pagpasyal.
Salamat par. Ulitin.
Sila ay galing pa ng Taipei.
Pero ganda pa kaya sa mo mamaya na.
Puro naka-pink na socks. Smiley.
Pangit yung ano eh. Pangit yung kumain ng grabe pag ano, nagpag. Masarap talaga sabaw.
Yeah, pwede na kayo kumaliwa dyan.
Par, salamat sa medyas!
Sige. <laughs> Ang gaganda ng medyas nyo ah.
Kikay, kikay na kikay!
Kikay.
Par, salamat para.
Sige par. Ingat, ingat, ingat.
Sige par, salamat ah.
Sige par, salamat. Ingat.
Par, ingat.
Thank you. Thank you.
Ayun nga, napapasyal dito sa amin sa Chunan sila Bro Rachel Wu tsaka yung mga kasamahan niya. Maraming salamat sa mga kapadyak natin sa Taipei. At napapadpad kayo dito sa amin, dito sa Chunan. Eh, nice meeting you mga sir. Sa mga kay Master Rachel Wu, yan. Tsaka sa mga iba pang kapadyak natin dyan, kung saan man kayo na napadpad. Daan lang kayo dito sa Chunan. Uh, kung pagkain yung hanap nyo, meron dito the, the best na kainan. At saka sa mga sa mga baguhan, lagi tayo mag-iingat. Uh, kunin natin yung nilabang kong tsinelas. Kung tuyo na, tuyo na siguro to. Kanina pa to dito ay. Tuyo na kaya to? Oh, tuyo na to. So ayun na nga, nagkaroon tayo ng mga bisita, kapadyak Taipei. Kung mapadpad uli kayo dito, daan lang kayo sa amin at message nyo lang ako para kahit papaano ma-assist ko kayo. Uh, nice meeting yung mga sir, at saka kay Bro Rachel Wu. Nagkita kami sa daan niya nung last fun ride to one hundred, two hundred kilometers challenge. Wala, nagkawayan lang kami sa kabilang kalsada kasi magkaibang ruta eh. Masaya ako kasi lumalawak na yung kapadyak dito sa Taiwan. And sana hanggang Pinas, ayan, magtayo pa rin tayo ng mga kapatiran or samahan para sa mga kapadyak. So, ayun nga. Uh, more power sa mga kapadyak dito sa Taiwan, maging sa Pinas. Awu, awu.